Hello, good afternoon. Yan po sa aking alaga. Siya, bago siyang gupit. Bo! Bobo! Lalamig ka? Hello? Nalamig siya. Nalamig ka ba? Nalamig yan, oh. Gupit yan. Kaya ganun siya. Ginupitan siya ng daddy niya. Pinaliguan. Galing. Lalamig. Lalamig siya. Kasi wala siyang balahibo. Pero may konti pa rito sa paa. <laughs> Paliguan ikaw ng daddy mo, ha? Bobo? Ayos ah. <laughs> Si Bobo, bagong ligo. Malinis na naman. Ang bango-bango ng Bobo na yan. Bango, Bobo. Galing. Bango. Yung kanina, yan po yung aso ko na <clears throat> makapal ang buhok. Eh, ano eh. Ginipitan siya dahil sobrang kapal ng buhok na. Shih Tzu pala, Shih Tzu to eh. Kaya, ay, Lord, kaya na. Papa, papa, ha? La, yan nga, ala. <laughs> Si Bobo. Ayan. Malamig siya, lalamig siya, lalamig. Walang damit mamaya, damit ang kukuha ko ng damit mamaya. Kasi mamaya, lalo naman itong ano, nasa sa ilalim naman ito ng upuan, may sapin. Doon na matutulog to. Yan siya. Ano ba no? Bango-bango niya, oh. Bagong gupit. Gupit na Bobo. Ang gupit na, gupit. Gupit siya, oh. Tulog na tulog. <laughs> Ganyan lang siya. Halika dito. Bo. Wala. Tulog na tulog ah.
Ano? Presko, ano, katawan, ano, presko. Malamig. Ayan, minsan dito siya. Okay. Okay. Kirap. <laughs> Ayos, ah. Siya. Malamig ba? Malamig? Malamig, ah. Siya kasi, <clears throat> dati hinihingal siya nung makapal pa yung buhok. Ngayon, hindi, nung nagupitan siya, hindi na. Hindi siya hinihingal. Nagupitan siya eh. Okay, thank you po sa ano dito.